Hello po. Kain na kayo. Toyo lamang ang ulam ko eh. Naghihirap na ako. Kagabi, toyo. Kaninang umaga, toyo. Ngayong tanghali, toyo na naman. Ah! Ano yung kumagat sa itlog ko? Ang sakit. Ano yung kumagat sa itlog ko? Ah, ah, ah. Guyam! Kinagat ng guyam ang itlog ko. Alam niyo kung anong guyam? Langgam. Langgam sa Maynila ang tawag. Ah, ah, mm, guyam. Mm. Ang kapal ng mukha mo ha. Ang kapal ng mukha mo ha. Ako, toyo lamang ang ulam ko. Tapos ikaw nakaitlog. Wow, sarap ng buhay. Ako, toyo lang. Tapos ikaw itlog. Hmm, patay ka ngayon sa akin. Bibitukahan kita ngayon. Hmm.